Hi guys, good morning. So, ayan, ito yung niluto ko guys, ayan. Ano yan siya? Uh, cabbage na may carrots. At yun lang. May egg pala. Mm. Mm. Sa paggisa ko nito, nagisa ako ng onion and then dahon ng onion ng konti, pa konti-konti lang. Tapos, kinakikita niyo yung mga dahon-dahon ng onion. Mm. Ito yung kay Ayman. Ito yun naman yung kay Aren. Pero na yung kanin Aren mamaya pa. Inuna ko lang muna to para hindi siya magano, mabugnaw ba. Kasi tinanggal ko kasi siya sa kawali kasi ininit ko yung ulam ka na natira kagabi para makakain na rin nila. So, ayan. Tapos, ito naman yung natirang cabbage and then patatas. Ito kahapon to natira kahapon nilaga. Kasi kahapon nagluto ako ng samosa. So, ito yung niluto ko kahapon guys. Ayan, may natira pa talaga. Mm. Ganito yung niluto ko kahapon, baon nila. So, sabi ko ngayon hindi tayo magtitinapay kasi magkanin tayo nga today. Baon nila. Hi guys, ito yung baon natin ngayon sa mga estudyante natin. Ano ito siya? Tawag dito eh. Um, cabbage, carrots, tapos yung kinuha ko nung kailan yun. Ganyan yung bilog. Yung dilaw. Anong pangalan niya? Hindi ko alam. So, yan. Ginisa ko lang yan. Tapos, para siyang adobo guys ba? Adobong gulay. Hmm. Ayan. Tapos, ito naman, ilalagyan natin ng sabaw. Ang ginawa kong sabaw, harina. Nilagyan ko ng itlog na omelette. Ano, yung ginisa ko lang na itlog ba? Tapos, dahon ng onion. Dahon ng onion. Tapos, yun yun lang. Harina na may itlog, na may inalo, <laughs> naggisa ako ng mantika, nilagyan ko ng onion, nilagyan ko ng dahon ng onion. Pagkatapos, nilagay ko yung harina, tapos lagyan ko ng sabaw. Halo-haloin para hindi siya magbuo-buo. So, ito na yung ano niya guys. Pakita ko sa inyo, wait lang. Ayan guys, so tignan nyo. Ganyan, ganito siya guys, oh. Mm. Malapot yung sabaw dahil harina yung sabaw natin. Uh. Una kong ginawa dito pala guys is naprito muna ako ng itlog. Tapos dinurog ko siya ng mga ganito, kalaki. May iba naman na maliit. Ayan na. Hmm.
Tapos, tinanggal ko siya. Tapos, saka ako nagisa ng onion. Ninagano ko ng harina. Tapos, ito na yon. Ang sarap. Nilagyan ko nga pala siya ng ano guys, ng namnam. Dahil may natira pa akong tatlong piraso nito, nilagyan ko ng namnam. Kaya pinatikim ko kay Ayman, kay Ari, nasarapan sila. So, ayan. Ito yung ulam ng ating estudyante today. Siyempre kay Arin mamaya ulit. Ayan. Iinitin ko muna saka ko ulit ilalagay dito. Ngayon ang kay Ayman mainit. Uh, mamaya po ulit guys. Tapos ito kahapon din. Bumili din si Ama ng kalahating ano, kalahating sipi ng saging. So, bakit ba ano mga bata, bigyan natin sila ng tag-iisa. Hmm. Medyo hindi pa siya gaano kahinog, pero okay na yan. So, ayun na guys. Ito na yung kay Ari. Nainit ko na din to. Hmm, mainit na siya. Tapos, yung isa kasi ganito nawala. Ewan ko kung sino naka last naka ano ng baon na yun. Si Ayman ba or si Arin ba? Okay, ito na lang yung nilagyan ko. At ito na lang. Ito sana yung dapat na ilalagay ko dito. Pero siyan, may takip naman siya. So, ito wala. Ito na lang yung lalagay ko dito. Hmm. Tapos ito may takip naman. So, balot lang natin to sa... Ilagay natin sa plastic. Tapos balutin natin maigi para hindi siya mauyog-uyog. Ako naman yung magdala nito hanggang sa school. Tapos, papala, papatabi ko kay Arin doon sa gilid para hindi masagi-sagi. Para yung sabaw niya hindi mayabo. So, ayan na guys. Tubig din ni Arin. Mm. So, tapos na ako. Pagkatapos nito, maglinis na tayo. Hatid ko muna si Arin, guys. So, mamaya po ulit may natira pa. Para yan kay R J. So, sa sabaw din naman may natira din konti. Ah. <laughs> Marang alam niyo yung tawag dito eh. Para siyang may halong lasa niya, may halong Maggi noodles. Pero wala siyang noodles ah, dahil harina lang naman yun. Harina at at umil, uh, itlog na ginisa. So, ayan na. Mamaya po ulit guys. So, ayan guys, hatid na natin si Arin. So, ayan.
Hi guys, magato ko school. Aba, aba madonde na.
Aba, <laughs> maroon din na. Ayaw niya suotin yung sweater. Di ba terno yun, gray yung sweater niya na parang makapal.
Mm.
Ayaw niya suotin, ganyan lang daw yung susuotin niya. Although hindi naman na masyadong malamig pagtanghali. Kaya sige, ganyan na lang yung ano niya.
Tu, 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 tu.
So yung baon niya, ako talaga yung nagbibitbit lalo na kapag ka may sabaw. Ako talaga yung nagbibitbit hanggang papunta sa school niya dahil iniingatan ko baka matumba ba.
Ma, ma, ma.
Mahuwad. Saan naman po na yung mga ipanguha, eh?
Ay, gande.
Hmm?
Gande.
Rin! Ulat kami, Rin! <laughs> Nagdahan-dahan kasi ako sa maglakad dahil ng video tayo, guys. Sabi na rin kanina, hi guys, moadto na ako sa eskwelahan, punta na ako ng, pa, ng school, pasok, ay pasok na ako ng school, ng ganun ba? Sabi niya, marunday na, aba marunday na. Sabi niya, hindi na siya iiyak sa school. So, pasalamat naman ako guys kasi hindi na talaga siya umiiyak.
Bisaya, Tubaba, Tipapo. Ma,
Hmm, tara na.
ma, penggune. Ma, ako.
Hinigi ka mula ka, unya, mingon kagulat kami. <laughs> Sabi ko kasi kay Arin, ano, antayin niya kami kasi baka siya yung tatawid din mag-isa ba may sasakyan. Sabi niya naman ni R J, Kuya Arin, sabi niya, antayin mo kami. <laughs> Ganun. Hulat kami, Bisaya.
Minaka, minaka. Malaglag ka.
Yan si Pupo rin, tinignan niya rin.
Pa! Agay!
<laughs>
Aray!
Ayun guys, pauwi na kami. Nahatid na namin si Arin. Ang bilis lang. Masaya ako guys eh, dahil si Arin hindi na siya umiyak sa school. At saka hindi ko na kailangan mag-stay doon. Kasi hatid ko na lang siya, tapos pagkahapon susunduin ko na lang siya, ganun. <coughs> Sa Sabado daw sabi ni Ama, mag-harvest daw kami ng masurudal. Yan yun. Ito yung tinatawag na masurudal. Na pagkaliit-liit. Yan o. Pag uh, ganito pa siya, pag hindi na siya pwedeng harvestin, ganyan pa siya. Kapag pwede na siyang harvestin is ganito na siya. Hmm. So, yung doon kasi sa banda sa palayan, tara na, G. Is ano na daw, pwede na daw siyang harvestin. Kaya harvestin namin sa Sabado. Doon kami sa Sabado magtambay.
Ma, kapul ko.
Ha?
Kapul.
Kapoy ka?
Hmm.
<laughs> Sunong buhok. Tara na, tara, dali.
Hmm. Matiyan.
Hmm?
Ako?
Oo, naitaom, kid antiyan.
Yan.
Hmm.
Yan.
Oo.
Ma.
Dito naman is unti-unti hinarvest na nila yung iba yung mga pwede na harvestin. Hmm.
Masupil ko.
Unsa man na?
Nunggobe.
Ha?
Nunggobe.
Jingle bell?
Ah.
Hala.
Ma, ma, saman tunggobe.
Hmm. Ha?
Saman.
Asa ang jingle bell?
Oh.
Tora.
Kuya.
Hmm. Asa ang jingle bell?
Ata.
<laughs> Taka raman tan ka eh. Tara na.
Junggobe.
Tara na, tara na. Kaya init kayo.
Ma, ma, paano ko junggobe?
Ayo, oy.
Ha?
Ayo.
Ayaw?
Mm.
Oo, junggobe.
Mm.
Takbo junggobe.
Mm. Ay, naku, bataan ito. Yung dadaan talaga kami dito is sinasabi niya talaga na yan eh.
Bye-bye, junggobe.
Jingle bell na talaga. Tapos pagsabihan mo na hindi yan jingle bell, musupak pa dyan din taon nga jingle bell lagi daw.
Junggobe, junggobe.
So guys, mamaya po ulit guys. Maglinis muna ako ng ating pinaglutuan. So ito yung hinalo ko guys oh, sa niluto ko today na ano yun. Ayun na, pwede na rin to siyang harvestin kasi may ano na, matigas na. Yung cabbage, patata, ay cabbage, carrots at saka ito. Pero yung ito, kailangan mo siya munang ilaga kasi matigas to eh. So, ginawa ko, nilaga ko muna tapos ginisa ko na. Hmm. Marami. Medyo matagal-tagal din tong konsumo ng mga bata. Ginigisa ko yan minsan. Pero hindi ko pa na-try na yan lang yung igigisa ko. Yung ginagawa ko, ginigisa ko yan, mix yung carrots, cabbage. Minsan, gumawa ako ng samosa, nilagyan ko ng ganyan. Basta kahit anong gulay, isahalo-halo natin. So guys, hanggang dito na lang muna po. Mamaya po ulit. So, thank you, thank you, thank you for watching guys. And please don't skip the ads po, please. Thank you for watching. Bye-bye. God bless us all. Bye-bye po. Thank you so much.